Hi all, good morning. It's another day. Have a blessed day. Have a wonderful day. Sa, nasa Poppo Live po tayo, guys. <laughs> Ako po'y nagmumultitask. <laughs> Nasa Poppo Live and then gumagawa ng video. Para hindi sayang oras natin. Ayan. Kung makapansin nyo last, last week yung aking video, same pa rin yung damit ko. <laughs> Kasi, tapos itong video ngayon, nitong week na yon, same pa rin yung suot ko. Actually guys, kasi ginawa ko tong video sa isang araw lang. <laughs> Not isang araw. <clears throat> Isang oras. So, alam naman natin, dyan sa kapwa ko mga content creator, especially sa aking mga teammates sa Sweno. Hmm. thirteen minutes lang ang ating oras. So, para may mga hindi masayang yung ating oras during nag nagpo-Poppo Live tayo. Yan, video-video din para sa ating pang-premiere. Hello guys, salamat sa lahat ng nagsusupport, sa walang sawang support sa aking mga team. Thank you, thank you so much. Yan, nakailang cash out na ba kayo guys? <laughs> Sa inyong mga Poppo. <laughs> Bilis ng oras guys. Maya, maya, ano na, working time na. Ikukunting. Ay, bilis ng oras. Although maaga akong nagising. <laughs> Gising ako, ano, six. six A M. Hindi agad ako nag ano eh. Hindi agad, hindi agad ako nag-video. Hello po. Kumusta? Hmm. Nakakaano din eh, gumawa ng mga video guys. Kung, kung wala kang ano, wala kang mai-content. <laughs> Like sa mga kapwa ko content creator na yan, nag-day off talaga sila lumalabas kasi may mai-content talaga sila.
Siyempre, paglabas nila, may mga, may mga videoan sila. <laughs> Hindi kasi ako nag, ano eh, hindi ako nagdi-day off. <laughs> Kaya pasensya na sa aking mga video. Ano ba naman itong mga lumalabas sa aking screen? Kasi, ah, ang aking may content lang talaga. Kung hindi pagmumukbang, cooking, or di kaya ganito, magsasalita, and then playing games. <laughs> Since nag, nasa Poppo Live naman ako, isang oras din kaya guys, pag magpupo ka, pag nag-live, yung, yung sa pinaka-lowest ah, lowest na ano, level <laughs> ng pagla-live sa Poppo is yung one hour. <laughs> Isang oras yun, o di sayang din, di ba? Kaya why not gumawa din tayo ng pang-content <laughs> natin <laughs> para hindi sayang yung oras natin. <laughs> Yan. Actually guys, aminin ko sa inyo, ay, ay, although ayaw ko din naman i-discourage yung mga mag-umpisa pa lang sa pagiging content creator, especially sa pagiging YouTube channel, YouTuber, as a vlogger. Sabihin ko sa inyo guys, mas mabilis kumita sa Poppo kaysa sa pagiging <laughs> mas mabilis kumita sa Poppo kaysa sa pagiging vlogger. Especially kung vlogger ka na hindi ka kilala, tapos yung mga content mo is hindi kapapanood-panood talaga. Magpupo, magpupo ka na lang. <laughs> Mabilis ka pang kikita. <laughs> Pero although hindi ko sinasuggest guys din sa Poppo na ang ma-advise ko pala sa magpupopo, huwag ka lang magpapa-addict maglaro. <laughs> Kasi baka pag na-addict ka sa laro, ay nako, imbes na nais mong magka-earning sa, sa Poppo, eh baka ikaw pa yung <laughs> mab- baka ikaw pa yung mabankrupt. <laughs> Yes guys, kasi na once na ma-addict ka, although parang sinasabi naman nila nakaka-addict maglaro. Yes, it's true. <laughs> Baka yung iba gumagastos talaga kasi na-addict na sila sa, sa paglaro, gumagastos talaga sila ng libo-libo. One time natawa talaga ako. Kasi may choice naman tayo sa buhay eh. Na, choice natin. May choice tayo. Minsan may isang nag-upload sa Facebook, dumaan sa wall ko. Galit na galit siya kasi milyon na daw yung nagastos niya. Hindi ko alam kung totoo yun. Ba't ka naman gagastos ng milyon para sa Poppo? Grabe naman yun. Napakasobrang sugarol na yun, di ba?
<laughs> Gagastos ka ng milyon na napaitalo. Diyos ko, alam naman natin sugal. Sugal itong laro eh. Sugal yan. Pag once na may, may pera na na-involve, sugal na yan guys. <laughs> Kahit sabihin games yan. Sinasabi lang games, pero sugal na yan eh. Kasi, especially may involved na na pera. <laughs> Ako talaga yung hindi ako, parang hindi ako makamove on. Tatlong beses akong nagpatalo ba na tig, tig one hundred k, five hundred plus pesos na yun eh. Oh, di ba? Sa kuriputan ko. Sa iba, sisiw lang yan. Yung mga pinap <laughs> sinasabi ko, baka kung in total is one five, one five plus. Ba, ang higit pa dyan yung naipapatalo nila. Pero ako, parang hindi ako makamove on. <laughs> Ay, grabe yun sa tatlong beses na yun na sunod-sunod. Parang sinumpa ko na na ayaw ko na. <laughs> Eh, makakabili na yun ng ano eh. Bigas. Kalahating kabang bigas. Sayang. <laughs> Tapos yung mga yung mga naipanalo mo, kulang pa sa naipatalo mo. Okay, gamitin yung utak nyo guys.
Wag ka na, wag na wag kayo magpapaadik sa laro. <laughs> Sayang. Kasi hindi pira-parehas ang swerte. Kumbaga kaya niya pinasok ang, ang pupong para tayo ma- magkaroon ng extra income eh. Pero kung ang kalalabasan lang naman is ikaw pa yung ma Madudugas, ikaw pa yung <laughs> gagastos, maubusan. Ay nako, tumigil ka na hanggat maaari, hanggat maaga pa. <laughs> Hindi ko naman to, sinasabing tumigil ka na sa pagpupupo. Ang ibig ko sabihin lang, tumigil ka na sa pagsusugal, sa paglalaro. <laughs> Meron namang free na laro kung gusto mo lang talaga maglaro. Mayroon naman doon games eh, na hindi mo na kailangan bumili ng coins. Magpa-R C, meron doon. Ah, sa games yun. Kumbaga, yun lang, yung, yung free lang <laughs> laruin mo. <laughs> Eh, although hindi ko rin naman maano kasi yung iba talaga is kumikita talaga. Pero hindi lahat. Sortihan lang.